Malamig ang simoy ng hangin, senyales na nalalapit na ang Kapaskuhan. Sa pagsapit nito, ano ang ating pinapahalagahan? Para sa mga musmos na nasa tahanan kung saan malayo sa mga magulang, isa lang ang kanilang kahilingan. Ito ay ang makasama ang kanilang pamilya sa pagdiriwang ng Pasko at makasalo sa hapagkainan. Magandang araw po sa ating manonood. Ako po si Director Aldrin Fermin ng Traditional Media Service ng D S W D Strategic Communications. Masisilayan natin ngayong araw ang kwento ng pag-asa at pagbabago sa mga paslit na inaaruga sa Nayon ng Kabataan, isang D S W D Center and Residential Care Facility sa Mandaluyong City.
Ang pagdiriwang kasama ang pamilya ang kukumpleto sa tunay na halaga ng Pasko. Batid ito ng mga batang nakatira sa Nayon ng Kabataan sa Mandaluyong City.
Yung mga batang dinadala sa Nayon ng Kabataan, sila yung mga batang lansangan o tinatawag nating children in street situation, mga biktima ng pang-aabuso, physical, sexual, ah, yung bik- mga survivor ng trafficking, survivor ng online sexual abuse and exploitation, neglected, orphan, abandoned. Yan ang mga ah, batang kategorya na tinatanggap namin dito sa Nayon ng Kabataan.
Bago pa man sumapit ang buwan ng Disyembre, abala na ang mga bata sa paghahanda ng mga dekorasyon para sa pagdiriwang ng Pasko.
Naging practice na namin talaga na meron kaming Noche Buena kung Pasko, Medianoche, kung araw ng bagong taon. Busy kami pag twenty-four night, mer- lahat ng bata namin nasa labas, nagdi-dinner lahat, sabay-sabay. Naghahanap kami ng donor para makapag-augment dun sa handa namin. Naghahanda talaga kami. So, halimbawa kung may lechon na pwedeng i-donate sa amin, para naman yung mga bata namin masaya. And then yung mga bisita namin, yung mga partner organization namin, uh, kinokontak namin para mag-conduct ng mga activities, outreach, yan, para gift giving para sa mga bata namin.
Maaga silang nagsabit ng mga parol at iba pang dekorasyon para maramdaman sa kahit na ganitong paraan ang nakagisnan nilang tradisyon sa kanya-kanyang tahanan.
Yung best memories ko yung talagang bata ako, may gifts talaga.
Yung paggising mo, may gifts na sa ilalim ng Christmas tree mo. Tapos may video-video. Pagkatapos mag-present, mag, ano, mag-Noche Buena, ma magluluto ka. Pagkatapos nun, pupunta ka sa ibang restaurant, yun. Yung talagang bata ako noon, makakasama kong at least may pamilya po kasi hindi na ako makakabalik sa pamilya ko pa eh. Dahil nga, ano, binubugbog, kaya yun. Hindi na ako makakabalik dun. Basta may pamilya ako na binabonding ako. Pero kung anong kaya, ayun lang. Grateful naman ako. Basta maging successful po ako. May mabuhay na maayos, hindi nakatira ako din sa labas. Dahil pangit naman dun sa labas eh, wala kang makakain, wala kang ganun, yun.
Malayo man sa pamilya, hindi nawawala ang pagkasabik ng mga ito na muli silang makita.
Gusto ko yung message ko sa kanya dahil malapit na kasi yung birthday niya eh. Kasi ano, December twenty-eight pa yung birthday niya. Kaya ano, masasabi ko lang po sa kanya, ano, happy birthday, tas Merry Christmas. Sana mag-ingat ka, tas kung nasan ka man, mag-ingat ka palagi. Sana wag mo kaming makalimutan yung pamilya namin po.
Hiling din ng batang si Annie, hindi niya tunay na pangalan, na makasalo ang pamilya sa Noche Buena.
Masaya po kami bago po kami maiwan sa center. Ano po kami, mahilig po kami mag-bonding. Lalo na po yung nanay ko. Babanding po kami sa kung saan po namin gusto pumunta. Tapos, may kapatid din po ako. Nandiyan po siya ngayon sa Cottage three. Nag- inaalagaan ko po siya. Ano po, masaya naman po kami kahit na nalayo po kami sa tunay namin magulang. Pero po ngayon, mabubuo po ulit ang family namin. Makasama ko po sila ulit. Tapos, ah, maging masaya lang po kami ulit.
Kung ang ibang bata, laruan at mga material na bagay ang nais na regalo, para sa mga batang nasa Nayon ng Kabataan, malaking regalo na na ang pamilya ay muling masilayan.
Makauwi na po ako sana. Sana rin po makasama ko po si yung pamilya ko po sa Pasko. Sana lang po. <laughs>
Marahil hindi natin napapansin, ang nagpapakita sa atin ng tunay na kahulugan ng Pasko ay nasa piling na natin buong taon. Mga magulang, kapatid at ibang mahal sa buhay.
Ngunit hindi lahat ay biniyayaan ng mga ulirang magulang.
Kung ang parents ang involved, ma'am, sa pang-aabuso, definitely hindi namin binabalik talaga muna. Hangga't hindi ko hangga't hindi nire-recommend ng L G U or ng par- partner na ah, City Social Welfare Office na yung family ay or yung relatives ay capable to take the custody. Hindi hindi talaga recommended yung family ah, kung sila yung ah, nang abuso sa bata. So naghahanap kami ng ibang relative. Or kaya naman, um, piniprepare na namin yung mga bata for independent living or uh, ini-endorse namin sila sa RACO N C R for foster care. Pa- mahanapan sila ng pansamantalang pamilya.
Kaya't kahanga-hanga ang dedikasyon at pagtayo bilang pangalawang magulang ng mga house parents sa Nayon ng Kabataan tulad ni Nanay Rosita.
Lahat na po ng i- yung mga lahat ng cottage, i-rounds mo yan. Tapos meron po silang twelve, eh, well, alas dose, twelve, twenty-four po, ng twelve midnight. Meron po silang midnight ex, ano, uh, snack per cottage. Piniprepare mo ng kitchen, meron po silang Noche Buena, fruits, uh, barbecue, ice cream, uh, mga tasty po. Yan po ang pinaka twelve mid, ano lang midnight snack. Ginigising po na talaga namin yung mga bata para maranasan nila yung ramdam nila yung Pasko kahit na wala sila sa magulang nila. Kaya po kahit na dito sila, pag ano ng Pasko, uh, masaya sila. Uh, kasi ramdam din namin yung ano ng house parent na pag Pasko, meron po kaming regalo sa kanila kahit na candy. Nagpapasalamat po sa amin kahit na house parent kami, tinuturing nila kaming uh, magulang. Dapat yung puso't isip nyo dito sa nayon. At least, uh, panatag mga magulang nyo na nandito kayo kaysa nasa labas sila. Pinapaliwanag namin bawat ano sa kanila na bakit nandito sila. Kasi alam na namin na kaya nandito kayo may mga problema, kanya-kanyang problema man. Ini-explain po namin. Kaya po kami talaga house parent, bilang house parent talaga, tinuturing na namin silang kapamilya namin.
Nakatakda siya magretiro sa serbisyo bago magpasko. Sa haba ng panahon na ginugol niya sa pag-aalaga ng mga batang itinuring na niyang mga anak, hangad niya ang kabutihan ng mga ito.
Halimbawa po, may new admission kami ngayon, iiyak po sila. Talagang pabayaan muna namin silang umiyak ng umiyak para ma-release. Tapos, pag okay na yung bata, na lalapitan na namin, yayak-, yayakapin namin para maramdaman niya na hindi siya matakot sa pinuntahan niyang dito. Natanungin namin kung anong bakit na nandito, na, na, nahuli. Inahabilo na namin sa mga bata, at saka kaming house parent, yung nga namin na pinaparamdam namin para, siyempre kawawa din naman na, oo, ma maiyak ka rin na, pero hindi namin pinapakita na, kasi baka mawi ano naman sila, pero mm, deep inside, masakit din sa amin bilang house parent.
Dala ng Pasko ang pag-asa na makalabas at magdiwang sa kani-kanilang tahanan.
May wishlist sila dyan sa mga bisita. Siyempre, iba sabi, mi, ang wishlist namin, gusto namin umuwi. Ganun, iba naman yan, sabi namin, magsabi kayo sa house parent. Kung talaga pong wala silang na, ano, ino-work up naman pong house parent na para makauwi sila sa magpasko, mag-New Year, pag wala po silang kaso na mabilis yung process ng papel, ang inaano po ng social worker, minamadali din po para maka-Christmas sa mga kanilang pamilya.
Palagi naman nakagabay ang mga house parents at mga kawani ng Nayon ng Kabataan bilang tumatayong pangalawang magulang ng mga bata.
Dito naman kasi pag Christmas season, marami actually nag- nag-stay for the Christmas naman dito because, of course, because of many activities. Ang pagkabagot usually nangyayari yan after the holidays. Most kasi naman ng mga nandito sa amin naman, walang pamilyang inuuwian or kung may mga pamilya man yan, nadadalaw naman dito.
Para sa mga bata ng Nayon ng Kabataan, lagi naman namin sinasabi na walang batang masama, walang batang hindi mabuti. Although malayo kayo sa family nyo, nandito kami, mga staff ng Nayon ng Kabataan, bilang magulang, bilang kapamilya. Hangad pa rin namin na kung ano yung dapat na maging makakabuti sa kanila o sa inyo, maging masaya tayo sa Christmas. Yung family nyo nandyan lang sa labas, naghihintay sa paglabas nyo. Pag okay na sila at okay na rin kayo.
Bukas ang Nayon ng Kabataan sa mga nais magbigay ng tulong o suporta para sa ikabubuti ng mga kabataang narito at nagsisikap na ituwid ang kanilang landas para sa magandang bukas.
Sa murang edad ay kinaharap na ng mga batang nasa nayon ng kabataan ang iba't ibang mga pagsubok sa mundo. Pinatibay sila ng mga ito na mas malinaw nilang nakita kung ano ang nag-iisang pinakamahalaga, lalo na sa ngayong Pasko, kung kailan nangingibabaw ang pag-aaruga at pagmamahal sa sariling pamilya. Sa gitna ng pinagdaraan ng pagsubok, nasilayan ang pagpupursige ng mga kabataan na iwanan ang madilim na kabanata ng kanilang buhay. Naway nabigyan namin kayo ng inspirasyon na magbahagi ngayong darating na Pasko. Maramdaman nawa natin ang tunay na kahulugan at kahalagahan nito sa ating sarili at mga mahal sa buhay. Ako po muli si Director Aldrin Fermin na nagpapaalala na sa bawat hamon ng buhay, ang D S W D ay patuloy ninyong magiging kaagapay. Hanggang sa susunod na Martes, abangan muli ang isa na namang kwento ng pag-asa at pagbabago.